Lord, patawad! Pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang. Lord,
Huwag mo na sabihin ng Luis. Huwag mo na sabihin.
patawad! Pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang.
Smoke.
Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag may bagong damit na ipagyayabang, pag may bagong tinitingnan na pabango, kapag bago ang shoes o
Yan. Ganon-ganon ka ulo. Galaw-galaw mo yung ulo mo para kumalat.
Yun oh.
kaya ang relo. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag andyan ang tropa at nagkayayaan, hahanap ako ng mapagtitripan pagkatapos ng misa.
Cut, cut. Kailangan ko lang, sir, shot na gano'n. Ganyan niyo muna. Ganyan, ganyan lang. Ganyan lang.
Eh no, bobo. Tuyuan ako dun ah.
Taas pa, sir. Taas pa.
Yosi pa.
Huwag mong pag
Okay, ganyan ha. O, baba muna. Baba muna.
Paul, mamaya na Paul.
And smoke.
Paul, adik oh.
Smoke.
Yung Paul.
Taas ang kamay. Pray. Ending to. Ending dito.
Parang ano eh, lumabas sa tangke eh.
Okay, stop smoke.
Yoga fire!
Okay, good.